Ayun.
Ayan. May bagong twist yata ang WordOfTheNorte natin ngayon, Miss Vanessa, mga ka-MB.
Oo nga. Ayan.
Eto na nga ang ano.
Anong ginagawa mo?
Ayan. So, ano ang ano? So, ang sentence niya is, anong ginagawa mo?
Oo.
No, alamin natin sa Bolinao, ani.
Ayun. Ani.
So, pag in a sentence, ani ang gawin mo.
Ani agawon mo. Ang gawon mo.
Oh. Ani ang gawin mo. Sabi niya, ang gawin mo.
Ani ang gawon mo.
Gawin mo.
<laughs> Dapat kasi patanong.
<laughs> Samantala, sa Ibaloy naman, sifa.
Sifa.
Eto, oh, sifa.
Sifa. <laughs> Oo, pagka sa sentence naman siya, ngantoy mo kadagdag.
Paano mo sabihin? Ngantoy mo kadagdag. Nasaan dyan yung sifa?
Hindi kasi nagbabago siya pag ano, pag ginagamit mo siya in a sentence.
Ah, so yung ano dyan, yung ngantoy na.
Ngantoy.
Pero kapag ano lang, sifa.
Sifa.
Ah, kapag ginamit mo na siya as a sentence na magtatanong ka, ngantoy na.
Ngantoy.
Oh, ngantoy mo kadagdagan.
Ngantoy mo kadagdag. Sifa.
Okay, next sa Ilocano naman, anya.
<laughs> Oo.
Simple lang yan.
Oo.
Kung ano yung translation sa Ilocano, yun din yung gamit sa sentence.
Mm. Nya ti araramidem.
Anya ti ara-aramidem. Tapos syempre may pa-question mark pa rin yan.
Mm.
Anya ti ara-aramidem.
Anya ti araramidem. Ganon, <laughs> ganon.
<laughs> Pwede din naman yung mga iba pang mga accent, just like sa Laoag.
Oo.
Anya ti ara-aramidem.
Oo, meron din sa Cagayan, nya ti araramidem.
Ganon.
Ganon.
<laughs> Meron din sa extreme northern naman sa Ilocos region.
<laughs> Oo. Mm.
Ti araramidem. <laughs> Ganon.
<laughs> Pero pag sa Baguio, matigas talaga.
Akala mo nakikipag-away.
Nya ti araramidem dito.
Anya ti araramidem.
<laughs> Oo.
Tuyo. Oh, ganon.
<laughs>
Okay, next. Sa Ilocano ay ang salitang, ay sa Kankanaey.
Mm. Sino?
Sino naman? Eh, di ba ang sino?
Who?
Who?
Oo.
Pero yung sino sa Kankanaey, ano?
Ano? Oo.
O, sino di am-amagem?
Sino di amagum? Mm, gano'n.
Anya tararamidem.
Opo.
Yung sino ang ano.
Mm.
O, mako-confuse ka nga naman talaga.
Oo, mukhang hindi ka makaka-discount.
Kasi parang ang tinatanong mo dyan, sino di am-amagem?
<laughs>
Sino ang ginagawa mo?
Eto.
<laughs>
<laughs> Eto ako.
Sa English, who are you doing?
<laughs> Oo. Who are you doing?
<laughs> Okay, yan yung Kankanaey. Samantala, sa Kapampangan, nano?
Sa Kapampangan. Nano?
Nano ing gagawan mo?
Nano? Nano nang gagawan mo?
Nano ing gagawan mo?
Nano nang... Yes? <laughs>
<laughs> Nano ing gagawan?
Sabi ko na eh. <laughs> Naramdaman ko yun eh.
<laughs> That's so you. Sa Pangasinan naman, anto.
Antoy.
O, anto'y gagawin mo?
Antoy gagawin mo.
Anto'y gagawin mo, oy?
Mm.
Oh.
<laughs> Lost.
Oh, anto'y gagawin mo?
Ay.
Oy.
<laughs>
<laughs> Pero di ba nakakatawa kasi ang ano is anto.
Oo.
Pero kapag ginamit mo na siya sa sentence, naging antoy.
Antoy. May mga nadadagdag talaga.
Nag-iba. Oo. At saka yung sa sifa talaga ako naloka. Nagbago.
Mm.
Literal. Ngantoy. Sifa, ngantoy.
Sifa. Sifa ka. <laughs> Oo.
Ngantoy, ngantoy di gagaw. Ano?
Ngantoy mo kadagdagon.
Ngantoy mo ti gagaw.
<laughs> Sifa. <laughs>
Ha! Gumagano na pala siya. Nako, ayan na nga ang ating bagong version ng WordOfTheNorte.
Oo.
Kaya sa mga ka-MB natin dyan na gustong matuto ng mga lengguwahe ng Northern Luzon, kunin nyo lang inyong mga papel.
Mm.
Oo, isulat nyo na yan.
Oh, maglista-lista kasi may challenge na ngayon ang WordOfTheNorte ng ating morning balitaktakan.
True, iba na. Malay ninyo, one day maging contest yan.
<laughs> Oo, paunahan.
<laughs> Manalo pa kayo. Anyway,